Ito yung ating Lodi matanawin sa ating Paggala Paggala mo nandito minsan Dito tayo mga banding-banding Banding-banding po Ang mga

Ang dami pang, uh, pa uh, mga get sa taas. dami pa na dami. Ang daming mag-picking. po, marami yan. Ito uh, po uh, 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 sa ating mga ka-idol. Uh, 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 Ang uh, ka uh, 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 mga... taga followers, uh, uh,

Di nga naman tayo ngayon mga ka-idol. natin ang yung mga